Nakarating na sa Siargao ang tulong na inyong ipinadala. Nagpunta ang Operation Blessing sa Del Carmen, Siargao Island para magbigay ng sapat na supply ng libreng gamot para sa mga kababayan natin may pulmonary tuberculosis.
Kudugdug sapit. Lantan ako, lantan, labada tuyo.
Isa sa natulungan si Celso, isang mangingisda.
First time po talaga namin makatanggap, may nagdo-donate po sa TB Meds po. Nagpapasalamat po kami sa pagbibigay, pagdo-donate nila ng gamot dahil po marami po kaming pasyenteng matutulungan and ma-prevent po namin na mahawa pa po yung kasama pamilya ng mga pasyente po namin.
We want to sincerely thank our generous and kind partners and supporters of CBN Asia. Let's continue our partnership and help more people who lack access to quality healthcare. Kayo ang susi para sila ay gumaling at muling magkaroon ng pag-asa. Just scan the QR code on the screen. God bless your generosity.